Noong nakaraang araw lamang ay sumali kami sa commemoration ng Death March anniversary na kung saan ay inaalala namin ang kabayanihan, katapangan ng mga ninuno natin na mga sundalo na lumaban sa Hapon noong ikadalawang digmaang pandaigdig. Para sa paghahanda ng Death March commemoration, ang ginawa ng aking grupo ay nag-practice kami. 10 kilometers na rock marches ang aming paghahanda dito sa Officer Candidate School. Kasama ko dyan ang iilan sa aking mga estudyante, ang aking enlisted personnel at iilan sa mga officers. Ang layunin namin ay magbigay pugay specifically doon sa mga graduates ng Reserve Officer Service School, ang sinauna na pangalan ng Officer Candidate School noong taong 1936, na ang mga graduates ay nagiging general sa Armed Forces of the Philippines. Ang kasama sa mga opisyal ng Reserve Officer Service School na lumaban sa Defense of Bataan ay si Major Alfredo Santos, si Major Rigoberto Atienza at marami pang iba. Sa kanilang pakikipaglaban sa Battle of the Pockets ay na-delay ang advance ng Japanese forces. Ito ay pagpapatunay kung gaano katindi ang kakayahan ng ating mga sinaunang sundalo sa defensive operations kahit paman kulang sila sa kagamitan dahil ang mga Amerikano noong unang panahon na yon ay inuna muna ang pagdepensa sa Europa. So bahagi sa aming preparasyon ay bumili kami ng mga essential equipment at mga tools na magsigurado na ma-lessen namin ang injuries at kagaya niyan ang mga paltos sa paa, yung posibilidad na mag-collapse dahil sa dehydration at sobrang gutom. Nag-create kami ng support personnel na siyang mag-sustain sa aming mga pangangailangan habang kami ay nasa march. Ngayon, pumunta na tayo doon sa actual na activity. Pumunta kami doon sa Kilometer Zero. Na-meet namin doon ang ilan sa mga participants. Merong mga sundalo sa ibang branches of service, Marami ang mga mula sa 3rd Regional Community Defense Group na mga reservist, mga sakalam, at of course, mayroon ding ilan mga triathletes na siguradong mga sakalam. Bandang alas 11 ng gabi, nagkaroon na kami ng program, nag-assemble na kami doon sa Kilometer Zero at pagkatapos ng programa, kami mismo ang inatasan na magdala ng Freedom March banner bilang pagkilala sa aming grupo na binubuo ng mga sundalo. Kami ang naging pacer sa first kilometers ng march at ipinakita namin doon sa unang pag-akyat doon sa matatarik na lugar sa Mariveles ay na-maintain namin ang aming speed. Target namin ay matapos ang bawat 5 kilometro sa loob ng isang oras. Nagawa namin yon at proud ako sa aking mga kasama. Sila rin ay mga sakalam. Nakaabot kami ng 10 kilometers na kung saan doon ang aming pinakauna na short rest para mag-rehydrate. Ito ang aming larawan nung kami ay pansamantalang nagpahinga. Ang iba ay nagtatapal ng kanilang mga paa dahil sa dami ng blisters. Ang iba ay nag-rehydrate at ang iba ay pinapasaya ang kanilang sarili. Sa pagpatuloy ng aming march, dahan-dahan na kaming napapagod, dumadami ang mga blisters, lalo na doon sa mga iba na hindi gaanon katindi ang kanilang paghahanda. At nakarating kami sa kilometer 30 na kung saan doon kami nag-breakfast bandang alas 7 ng umaga. Pasalamat kami sa mainit na pagtanggap sa amin ni Kapitan doon sa kanyang tahanan. Kami ay kanyang binigyan ng mainit na kape at kasama namin doon ang ilan sa mga reservist na binigyang pugay ng local government ng barangay. Simula doon, ako ay nag-separate dahil sa aking preparation para naman sa Army Anniversary Shoot Fest. Ang aking mga tauhan ay tuloy-tuloy na nagmarch hanggang sa Balanga na kung saan doon naman kami nag-lunch at nag-refurbish ng aming mga kagamitan.
Ang susunod na yugto ng aming sinalihan ay mula naman sa bayan ng Capas hanggang sa Capas Shrine. Sumali ang isang platoon ng Officer Candidate Course Class 60 para ipakita din na sila ay mga sakalam at kaya rin nila na mag-march in honor of our fallen heroes. Pagdating sa Capas Shrine ay nagkaroon ng isang programa na kung saan ay binigyang pugay ang lahat ng mga participants at binigyang pugay din nila ang lahat ng mga bayani na nagbuwis ng buhay para ipaglaban ang ating bayan. Alam niyo, ang Death March Commemoration ay napaka-importante sa mga Amerikano. Ito ay nagaganap sa Missile Range sa New Mexico na kung saan ay libo-libo ang sumasali dito, kasama na doon ang mga kamag-anak ng mga veterano, ang mga military personnel, mga civilian supporters, bilang pagpapakita na hindi man sila Pilipino, pero yung kanilang mga ninuno na lumaban dito sa Pilipinas noong World War II ay hindi nila kinakalimutan. Ika pa nga, lest we forget. Kaya ang aking panawagan sa ating mga kababayan, mga Pilipino, lalo na yung mga kamag-anak ng ating mga veterano na lumaban noong World War II, makiisa tayo. Sumali tayo sa sunod na Death March commemoration. Kung ano lamang ang kaya ninyo, 20K, 30K, 50K, at kung kayo ay sakalam, kagaya ng isang retirado na marino, buuhin ninyo ang 160 kilometer na distance. So ayan, kita-kita tayo sa sunod na taon if I will have the chance to join again the Death March commemoration. Make sure kasama na tayo doon. Maraming salamat. Isang mainit na pagpugay mula sa inyong lingkod bayan sa military service. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.